Padaan tayo dito sa ano mga kalkal. Oh. Andito naka kalagay lang sa labas. Ang ganda niya, oh, Sarah. Tamang-tama, oh. Pag nag-transition mga kakalkal, oh, ng, ng weather. Ganda. Parang leather. Leather nga, no? Tapos sayang ito, oh. Wala yung partner niya. Ang ganda sana. Vans mga kakalkal. Wala eh. Sayang. Wala dito. Meron sa, ila, sa, sa loob pero hindi natin makuha. Okay, so let's go. Ito man lang. Okay na to sa atin. Okay, let's go, let's go.
Dito sila guys.
Okay, nandyan na. Andito na rin sa Ate Langga. Sinama yung kasama niya sa piso, mga kakalkal, para daw ma-experience din. Galing Poland. Galing Poland na, no? Mm. Oo.
Ayan na guys, lumabas na ang ating car.
Mukhang mabigat na naman, ah. Ala, ala, ala. <laughs> Gracias. Naku, mukhang mabigat yung isa, Ate Langga.
This vlog again.
Hello! Kasama ulit tayo. Wow, ang dami. Gracias. Halika na. Wow, ito. Uy, ang daming itlog.
Ay, pahingi nito. Di, dali, hanap kami.
Ang dami nito. Oo. Itlog, itlog, itlog is life.
Oh, dami.
Oh, itlog.
Oo. Sige, kuha, kuha pa.
Ayan, guys, bumabaha ng itlog. Uy, saan na yung lata ko dito?
Ito, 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 nagulot.
Ay. Ayan, dyan lang, be. Hmm. Ayan, guys, oh. Ayan.
Ito, mabigat din ito. Cuidado, mi amor. Ala, dito din. Ay, cuidado sa inyo.
Itlog, gamay.
O M G.
O M G. Ayan, kuha tayo ng itlog, eh.
Super jackpot tayo sa itlog. Mag, mag ano tayo, mag-leche plan.
Ayan, may watermelon. Agad, bumabaha ng itlog, mga
Kaya, senyor, kuha na.
No?
kababayan. Oh. Grabe naman tong itlog nila.
Swerte naman ni kabayan natin na sumama.
Grabe, swerte talaga yung itlog. Bumabaha ng itlog.
Watermelon, gusto niyo?
Gusto nga, tingnan mo kung buhay pa.
Buhay siya.
Ay, malambot na.
Hala, malambot na.
Malambot na.
Wala sana.
Ito pa, oh, nani.
Basag na yan, Bi. Huwag mo na kunin. Na, ito, oh, meron pa dito. Ayan. Tingnan mo, oh.
Gusto mo ito, panggisa, oh.
Ayan.
Leeks.
Pwede rin.
Panggisa sa itlog, tama-tama, oh. Oh, wow.
Oh.
Dami.
Ayun, may itlog pa, Bi. Nahulog na.
Mm-mm. Wait.
Ayan, yung, ka, yung
Tinapay, oh. Parang pandesal.
bumaba ng itlog dito.
Meron pang itlog?
Oh, donut.
Donut.
Andun sa baba, Bi.
Ah, mamaya pa. Oh, tinapay, malambot sa inyo na, oh.
Ayoko na, ang dami ko pang tinapay sa bahay.
Mm.
Ayan, bumabaha ng tinapay. Donut. Ano to? Ayoko. Gusto mo?
Ayaw ko yung ito. Minsan napepeke tayo.
No, ay senyor. No.
May lemon. May melon doon.
Mm-mm.
Hindi, may melon. May melon na melon.
Ayun!
Ayun, lemon.
Wow!
Meron marami ako doon sa bahay, babe.
Gusto mo?
Marami ako doon sa bahay.
Okay.
Guys, bumabaha kami dito.
Mm.
Itlog. Ayan, oh, may melon ito.
Yun, oh.
Hindi. Ayan, kunin mo.
Ito.
Ay, may lata na.
Ay, wala. Oo.
Ito, malambot na ba ito?
Mm, sige, silipin mo.
Ay, malambot na nga.
Sige, silipin. Kunin ko yung melon.
Ah, sige, sige. Ang daming ano dito.
Doon sa Poland, wala.
Wala.
Ganito. Wala. Kasi sa Finland, meron eh. Kaibigan ko na si ano, si Beshi. Ang ganda yung kanyang ano doon.
Marami doon kasi eh.
Oo.
No, nga. Ilawan mo nga guys.
Sa Finland, mag- magagandang tapon doon. Saka malinis ang kanilang basura.
Oo. Marami talaga yan.
Kaya shout out sa ating Beshi Karya.
Yan. Ay, ano na ba?
Mano na yan?
Kahapon ko kasi yan.
Hmm? Swerte.
Ayun, itlog di oh.
Swerte. Swerte ni Kabayan.
May dalawa. Ikiyatin nyo, te.
Di maabot oh.
Meron pa? Kunin mo na. Ano ata yan? Peach na ano?
Hindi, para sa'yo.
Peach?
Peach na ano.
Para sa'yo kunin mo. Ano?
Baka basag na.
Hindi, hindi ko basag. Walang basag to, be. Tingnan mo, oh.
Wala, maayos pa.
Walang basag. Ito.
Okay, thank you.
Ano yan? Donut na pink.
Donuts.
Sayang naman ito.
August twenty-three yung kanyang expiration.
Ayan na.
Itlog.
Ayan.
Okay pa.
Oo, okay pa.
Ay, ngayon.
twenty-three ba ngayon?
Oo, ngayon, twenty-three.
Hmm.
Ay, kaya pala tinapos.
Mm-mm, kasi hindi na pwede.
Ano yan, be? Ano to? Ano mo na yan?
Yes! Jackpot! Naka, nak, nakapal, nakapaldo na naman si Jess Vlog.
Balik na natin yung mga utang.
<laughs> Paldong-paldo na naman. Swerte si Kabayan din. Salansan natin din, ano,
Ito, yan. Ang nakuha namin ni John at saka ni Jess.
June.
Ala, tatlong date ito.
Yes. Ay, Triple J ah.
Triple J tayo.
<laughs> Swerte ang mga Triple J. Okay, so salansan to. Takbo kami sa kabila. Let's go. Thank you, Lord. Uy, first time makakuha ng ganito. Peach makakalkal.
Manok na kami nito. Ito kami nito. Ganito, oh. Gagawin natin sa bako.
Uy, maggawa kayo ng ano?
Leche flan?
Leche flan o ano? Ako'y gumawa ng ano, ng pangalan nito. Gumawa ako ng red egg.
Ha? Anong ginawa mo? Ay!
Maalat. Oo, si Pudra, yung aking biyanan, gumawa siya.
Kasya ba dalawa?
Mahilig kasi kami sa itlog.
Babag, ibababag mo kayo. Sige, oh, sige, yan. Kasi ganyan. Ganyan lang. Oh. Huwag ganyan.
Okay na, para maka, maka ano tayo, maka, da, maka, makarating din tayo sa isang location.
Sa baba ulit. Yan.
Meron pa ba?
Extra siya. Okay lang na lumabas ka sa ano, sa video?
Okay lang.
Okay lang. Ayun. Bu Ay, wag daw. <laughs>
Bahala ka dyan.
Wag daw. O, di takpan natin mukha mo.
Oo nga.
<laughs> Tara.
Tara na.
Uh, let's go. Adios, senyor.
Adios, señor Gusto.
Yes. Okay, so let's go. Takbo tayo.
Kain nilabas. So baka mamaya eh wala kang pumunta. Bilis, andun na yung kanyang marka oh. Ang, ta ang, ang talas ng mata namin ano. <laughs>
Parang hindi yan di ah.
Yun oh, yung parang tumatawang ano, poker face yung ano, yung itsura ng Happy Four.
Ayan na. Ayan na nga, yung isa. Andiyan na nga. Eh, baka, baka nahuli na tayo. Ayun yun.
Ay, oo nga. Ayun oh, nagkiskisan na.
Oh, sige, mag-love kayo ah.
<laughs>
Ayan na.
Oo. Uh, Alin na.
Ayan tayo. Look.
Ito, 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 ito. Ayun, ang daming Coca-Cola.
Ayan, guys.
Oh?
Kuha na ng Coca-Cola, di.
Ang dami!
Uy, pa-picture muna, di.
Malamig pa.
Hoy, ako muna.
Ay, ako muna daw.
Wala akong video.
Oh, ayan.
Labilisan mo! Kukunan daw ni Ate Langga.
Ayun, guys.
Oh, yeah.
Sige, kunin mo na yung isa. Kunin mo na, Jun. Ayan, dito tayo sa kabila.
<laughs> Marami pa, hoy.
Jun, kuha ka dito. Dito, kuha ka dito, Jun. Ang dami din dito, eh.
Oh, meron.
Basura.
Basura.
Wala, ang dami.
Loko-loko.
Ayun, Jun, oh. Kunin mo ito, Jun.
Ayun, ayun. Kunin mo nga yan, Ate Langga.
Ayan. Kunin mo. Kunin mo ito, Jun. Uy, ito, ito, ito. Ayun, ayun, may bala, may ano.
Ayan, mga ano.
Ayan. Ayan, guys. Oh, bumababa. Ito, Jun. Ayan.
Ate Langga, pahingin ng mantika at saka yung ano.
Oo, kukunin ko, kukunin ko lahat ito.
At saka yung sa akin yung hamon, oh.
Oo, walang kukuha ng hamon.
Ayan, oh.
Sa'yo na lahat.
Oo. Ay, ito ba natin? Halika dito.
Ayan, para tayong ano nito, ah. Oh, ayan na.
Huh?
Ayan, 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 ayan.
Ayan. Ay, ayaw ko nito.
Ay, babang hindi yan maganda ko. Ayun, oh.
Di, oh. Sige. Ayaw ko.
Ayan, eh. Ayan yan, masarap yan. Ito. Ayan yan.
Sarap. Ay, pomelo, oh.
Ah,
Gusto mong pomelo, John? Tama.
uy, ito masarap kaya ito.
Ayaw nito?
Ayaw ko.
Guys, ang saya namin dito. Kasi naman kami. Ayun, eh. Kunyente. Yan, may pula. Nakasulupin. Ayun, may, may ano. Ay, tawag nito. Ay, dami.
Mm.
Ayun, oh, may ano, may limon ulit din.
Mm-mm.
Saging, gusto niyo?
Sige, ganun mo siya.
Kumuha ka kung gusto mo.
Ang dami na namang itlog, oh.
Hmm?
Hawakan mo. Oh, sige. Silipin ko tong isa, Ate Langga.
Silipin mo dyan. Ang dami mo palang Coca-Cola.
Oo, sige, kumuha kayo. Tatlo kunin ko.
Hindi, dalawa, dalawa yung amin nakuha. Ano, dalawa.
Ayun, pwede.
Ay, ayaw mo? Hindi mo ako tayo. Ayun. Ay, ay, ang daming salad.
Ha?
Ang daming iceberg.
Ay, ano, yung ano,
Iceberg?
Oo, oh,
lettuce. Lettuce.
Ah, oh, sige, pahinga ko isa. Thank you.
Yung isa meron.
Ang jackpot na naman kami ni Ate Langga.
Wala, basura na ito. Oh, mga tinapay na. Wala pang pum wala pang pumunta no, Ate Langga, no. Nakachamba na naman tayo.
Punta na, wala na yung coke.
Pum oo, pumaldo-paldo na naman tayo.
Bye tayo.
Paldo-paldo. Paldo na naman sa hakot-hakot.
Malaw.
Wow. <laughs>
Ang dami. Lula tayong lagayan.
Oo.
Andyan, may bag dyan.
Maitim na yung ano, hindi na pwede yan.
Ito?
Kuni, wag mo na yung sitas mo.
Mm-hmm. Wag na, maitim na siya.
Jun, naluma na yan.
Luma na yan. May mas maganda pa dyan pag nagtapon sila, antayin mo.
Yan,
Ate Langga, maganda to. Yung nakuha mo.
Nay, nakakuha ako. May nakuha na akong isa.
Masarap. Masarap yan pang, pang salad. Oh my goodness. Ang dami. Ah, jackpot.
Tayo.
Minsan kunti lang dito.
Ha? O mas madami kayo. Kunin mo na yung isang koko, Ate Langga. Oh.
Oh, sige, kunin mo na daw yung coke.
Ah, tama, Jun.
Tagtatlo tayo.
Oh, tagtatatlo tayo.
Oh, ayan, Jun. Ayan, tingnan mo daw. Oh, hala. Ngayon, paano natin bibit-bitin? Ako na mabitbit. Hindi, ano mo itlog.
Hindi, isalansan mong, isalansan mong maayos para mas maano nyo.
Yung ganyan yung itlog.
Ayun, ang dami nakuha ni Ate Langga.
Ayan guys, oh, yung nakuha namin, ang dami. Swerte kami ngayon kasi may tatlo ko lang kami naubos. So, ang dami. Ayan na guys, thank you for watching. Sa sunod ulit. Ayan. Para maka-vlog na naman ito ko yung ano ko, yung video.
Marami din nanonood.
Marami din. Kay Jess ang marami kasi marami siyang subscriber.
<laughs> Mga uh, galletas,
Ano to? Ano to?
Galletas yan. Biscuit.
masarap yan.
Ah.
Biscuit. Yung mabigat, be, dito natin lagay.
Kaya nga yung itlog.
Yung itlog.
Silipin ko lang ha.
Hindi. Ang dami naman itong itlog natin.
Ayaw nyo ng prawn?
Mat, ano na?
Ay, wala, pangit na.
Malam.
Malam, malambot na.
Kapal sa atong itlog yun. Ato ni panghatag og sa uban.
Sige lang ko. Kamatag lang ko. Ay, ano ka sayang magod itapon. Sige, kay bugat ni siya.
Oh, gusto mo kiwi, royal, masamis to.
Oo, yung orange.
Oh.
Oh? Di, di pa malambot?
Mm, alisin lang na. Ito. Okay pa.
Maganda nga yan, eh, ano.
Matamis na, matamis yan. Sarap niya.
Ano? Nasa dali o kani
Kukuha ako ng saging kakainin ko.
Pila ka buok atong gikuha nga kuha ano. Naka ko. Ano ko? Lami ito ubutan din. Mm. Dire lang. Ya na kaya ni mong bitbito na.
Wala na. Okay.
Yan.
Kaya mo katani rin.
Gracias mga taga-suporta, laging nandyan kahit wala sa rota. Sa bawat video, sa bawat anggulo, kayo ang dahilan kung ba't ito buo. Mega shoutout, mega shoutout. Naririnig mo ba pangalan mo? Shoutout, mega shoutout, mega shoutout. Tapusin natin to walang doubt. Kahuling, dito haling doon, mga gamit na swak sa panahon. Shoutout sa inyo, mga solid fans, kayo ang tunay na super clans. Mega shoutout, mega shoutout. Naririnig mo ba pangalan mo? Shoutout, mega shoutout, mega shoutout. Tapusin natin to walang
Oo.
Lagi.
doubt.
Okay, daanan natin tong diya kasi nga nung isang ano daw, kailan tayo dumaan dito, Ate Langga? Ang dami daw nilang nakuha ang ano dito, sibuyas. Nagtapon ng magagandang sibuyas.
Hindi yata doon sa dulo.
Ito.
Ah, ito, ito na pala. Guys, ito na. Oh, tingnan natin. Walang laman, be.
Wala.
Diyan, wala din.
Ayun, oh, patatas. <laughs> Na isa.
Tatas, sa'yo yan.
Oo. O, yan.
Hmm, ayan, guys.
Meron pang ano, oo.
Tatas na, guys.
<laughs> Ayun, sapatos.
Hmm, sapatos.
Tingnan mo. Uy, Vans, pero pangit na.
Ang pangit naman. Ano yan? Wallet yan, be.
Ang baho naman yun.
Baka may pera, be. Tingnan mo, be. Oh, may pera si Jess.
Kaya, wala.
Sangkatutak. Milyon-milyon, guys. Tingnan nyo. Wow. <laughs>
Ah, wala. Pangit. Uy, pa leather siya.
Ano yan? Leader nga, pero lumang-luma na yan, be.
Luma na.
Baba, baba. Wala na.
Wala, mabaho.
Oh, ayun, nakakuha si Jess ng patatas.
Mm-mm.
Putang ina, andito na yun.
Ay, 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 konyo! Hoder! Gulat. Ikaw, ikaw pala nakauna, ah.
Nandiyan yung isa, siya pala yung nauna.
Nag, nag,
Ayan si ka, ano, si Kaikit.
Tumatalsik tuloy ako.
Tulang iya, nagulat kami.
nag, walang hiya ka.
Bastos tong babae na to. Sabi ko, bakit may gano'n?
Wala stick ka man kay Ikit.
Makita yung tatlong mga wakwak.
Gulat na gulat ako, grabe. Ang mga wakwak ko.
Tatlong wakwak kasi.
Ante, ang baho naman, parang tae. Ante.
Iniwan ko nga eh.
Walang hiya ka, pahingi na lang sa'yo. Meron ka nakuha?
Ito ang dami ah. Putang ina, ang dami na pala nakuha.
Okay, ina ng baho.
Tingnan nga natin. Ang wakwak na to.
Hindi kasi yung nilagyan nila.
Ayun, no? Ayan, tama-tama.
O, kuha kayo tag-isa. Hindi, pero mabaho din. Kasi,
Hala, pinarbat mo lang yung patatas, guys.
hindi kasi ang, hindi ang nilagyan kasi nila, magpa, magpaano ka?
Ayun, tingnan niyo.
Yung, may, yung nilagyan ng isda.
May baho na.
Mm.
Kaya hindi na nga ako nagpalit.
Dito mo nakuha? Dito mo nakuha ito?
Oo, dyan.
Mm.
Oh, grabe, ang dami naman.
O, tulungan na kita. Wala kang ano, no? Wala kang maleta.
Wala kang, walang naharbat?
Ay, ito yung
O, doon doon na natin ilagay.
Wala kang naharbat?
nangangamoy, oh.
Marami itlog.
Ate,
Ang
Itlog, gusto mo?
kuha
dami itlog.
Daming itlog.
na ito. <laughs> Natatawa ako.
Ah, may chicken siya, oh.
Wow, may chicken pa siya.
Ah, may chicken ako.
Ang dami.
Oh, hati-hati tayo. Oh.
Oh.
<laughs> Hindi ko din ako.
Ilan yun? Tingnan mo.
Natatawa talaga ako.
Grabe ng harba to. Tapos ginulat na naman kami.
Ako nga kayo, iwanan niya ako ng manok.
Wak-wak talaga to.
Tara na.
Tara, doon tayo sa kabila.
Doon tayo, doon tayo. Doon sa, sa, hindi, hindi niya ako nakita. Akala ko nung nakailaw si Jess.
Hindi!
Hindi na nga ako nagpalit.
Busy, busy.
Galing ako sa, di ba, sa ilog. Eh, nagsinyas ako sa kanya. Sabi ko,
May isa pa doon kaso baho na.
Busy, busy kami.
hindi, kasi yung isda nga, yung plastic na nilagyan, pagkakuha ko ng
Oo.
Ay, tumulo.
ganon, hindi, may, yung nilagyan siguro ng isda, nilagyan yung patatas.
Ano ba yan? Ah.
Bigyan mo yung isang patatas sa kanya din, oh.
Yan nga, pare, abundant siya.
Ay, dito dyan. Ibigay natin yung itlog
Sa kanya, ang dami. Aking, aking nangihina mga <laughs> mga itsura nila.
Yan guys, tingnan mo.
Oh. Ayun, mga pag may sapatos.
Yung mga wakwak, oh.
<laughs> Tinapon ni kayo.
Yung wakwak.
Maru ma magaling, magaling, magaling.
Yung tingnan mo siya, oh.
Aray ko.
Tawang-tawa siya sa amin, nagulat si Jess.
Aray. Ay, Diyos ko. Wala, wala ako sa kakatawa.
Pasensya na, eh, nagmura pa ata ako.
O, dito.
Aray ko.
Saan yung karo mo?
Wala nga, nagmamadali nga ako. Dito lang ako pupunta.
Ah, bitin yan!
Kasi nga galing kami sa ilog.
Ay, oo nga pala,
Galing sila ng ilog.
Oh, hindi na ako nagpat.
akala ko hindi ka pa dumating.
Nagsombrero na ako. Sinasama ko si...
Grabe. Oh, silip kayo dito, tatlo tayo, oh.
Hi guys!
Yeah.
<laughs> Sinisipon pa ako sa kakatawa mga kaikit.
Yung mga wakwak, nagkita.
Nagkagulatan.
Nagsombrero lang talaga.
Nagkagulatan.
Sabi niya, uy, may bag pa, oo, oo, oo. Tapos may sapatos. <laughs>
Yun pala. Yun pala, yun pala, pinagsawaan ni Kaikit. Pinagpilian na ni Kaikit.
Uy, ilan ang gusto mo? Patingin?
Itlog, ayan oh.
Saan yan ako ang itlog?
Sa Diya, ay sa Alcampo.
Sa diyan daan, Alcampon daan.
Hindi na ka pumunta sa twenty-four oras?
Hindi na, puno na kami.
Ikaw, gusto mo punta ka na doon.
Hindi ako, hindi na lang. Magpapahinga nga lang ako dapat sana.
Okay, so yun, kita sa bahay mga kalkal.
Oo, nagpawisan. Ay, ano ilan ang gusto mo?
Mga kakalkal, minsan tayo'y inaanod sa agos ng buhay. Minsan tayo'y nababalot sa mundo ng kawalan. Sa bawat ikot ng oras ay ating ipapamalas pag-ibig natin sa ating kapwa, dahil tayo'y pantay-pantay. Tayo'y sumulong at huwag mawawala ng pag-asa sa pagharap sa kalabang di nakikita. Ngunit ano man ang pagsubok, tayo'y di dapat sumuko kailanman.
Karamay natin ang isa't isa, haharapin ang bagong umaga. Laban lang Jezvlog, laban mga kakalkal. Laban lang Jezvlog.
Dito na tayo sa bahay, mga kakalkal.
Yun.
Wow! Yummy! Nandito nga si Jollibee!
Mga kakalkal!
Wow, oh, yummy mga kakalkal, oh. Kain tayo ng chicken. Wow! Grabe. Oh, wala na yung diet.
Sige, um, konti lang mga kain. Hindi ka na huwag nang buksan.
Mm. Mm, yummy.
Order natin ng gravy.
Oo.
At siyempre naka-timer tayo.
Para saan?
Mm, diyan, sa ano.
Ako?
Oo, ten minutes.
May, may timer timer na?
Oo.
Oo. Oh.
Siyempre, nag-work na tayo. May timer na timer na tayo. <laughs> Kumusta?
Para, para ano, para juicy. Para juicy.
Oo, mas maganda naman yung para alam mo. Kasi yung ten minutes, basta ten minutes.
Ah. Okay, so yan lang mga kakalkal. Dito na.
Andito na nga si Jezvlog. Nabutan tayo dito na nagluluto.
<laughs> Oo.
At siyempre, magkakameraman tayo.
Yes.
Mm, another one.
Yan. Meron pa tayong nakuhang red na dalawang baso.
Mm.
Ang ganda.
Yes.
Isa na lang yung Cokes binigay ko na kay Kaikit kasi binigyan tayo ng patatas. Tapos nasa lubong din namin si Yako, binigay ko na rin. Yung dalawang tinapay, mga kakalkal.
Mm. Mm-hmm.
Lettuce.
Lettuce.
Oh, Modena.
Olive. Ah, Modena.
Oo. Pang ano, pang salad.
Kompleto na, pang salad.
Oo. Snacks. Chichirya.
Ah, kakain na lang yung kulang.
Oo. Oh, ang dami na namang butter.
Butter naman. Ay, masarap yan. Yan yung the best.
Ito, ang butter.
Jezvlog.
Isa lang nakuha ko.
Mm-hmm. Yan yung the best.
Ang dami nito.
Mm-hmm. Ay, sila na mo?
Ang dami. Isa lang.
Sila na kuha?
Siya tilangga.
Mm, pero masarap yan. Yan yung masarap.
Pero at least mayroon, mayroon akong nakuha isa.
Mm. Mm.
At ang dami sa katutak na itlog, mga kakalkal.
Another egg. Mm-hmm.
Puro itlog na to eh. Puro itlog na. Tapos may tatlo akong nakuha. Ito, peach. Yan, peach and can.
Mm. Sarap yan, ha?
Yes, tatlo.
Mm.
Mm.
Bukas ka, tapos ilagay mo sa rep. Masarap yan.
Aha. Yan. Hindi ko na ilalabas lahat kasi nga magano si Brian, para isalansan ko na dito. Oh.
Mm-hmm. Direct mo na.
Yung itlog. Tapos yung patatas nandito. Hinugasan na namin ito. Hinugasan namin sa ano. Dun sa Gripo doon.
Asin.
Kasi nga ang baho. Sabi ko, huwag na natin iakyat kasi ang baho.
Mm.
Buhabuwasan na natin yan.
Mm.
Kako. So, yun lang mga kakalkal at kita-kits tayo ulit sa susunod na vlog. Mag, magsha-shoutout sa mga ano. Natawa nga kami ni Brian. Sabi ko, ang dami nagpa-shoutout kasi ang daming natuwa dun sa ating ano, music, mga kakalkal.
Mm. Music.
Kaya sabi ko nga, sabi ko nga, ano gagawin natin?
Paindak sila.
Magkakalkal ako, magsha-shoutout na lang tayo. <laughs> Ang dami pa shoutout. Kaya gagawa tayo ng shoutout sa susunod.
Mm.
Ingat kayong lahat. Adios!
Adios.